Yan. Ang unang aming paglalakbay. Si Tita, si Amy, si Lovely, si Maymay, si Angel, si JJ, si Nicole, at ang The Last Supper, <laughs> si Tito Ben. Yan. Lalakad kami. Ay.
What's up mga sangkay? Sa Tagalog ay kaibigan. Panibagong araw po muli sa aming paglalakbay. Pangatlo na po namin to guys. Sana po ay samahan niyo po kami at wag po kayong makakaligta sa aming paglalakbay. Samahan niyo kami guys!
Sa aming paglalakbay.
Guys, ito po, papunta na po kami sa caretaker po ng kagubatan ito. Ito po guys, may mga pananim po dito ng mga pinya kaso mga bubot pa. So guys, papakilala ko nga pala ang caretaker na ito, si Bayao. Siya po ang nangangasiwa ng parte ng kagubatan ito kasi area-area po kasi sila eh. Guys, kahapon pala galing kami sa Wawa Dam. Kung sumusubaybay kayo sa mga video namin, panoorin po ninyo doon yung aming video, Wawa Dam, Sangkay Levi's. At sa mga sangkay, nandito na po kami sa lugar ni Gao.
Sidling. Sidling to, sidling.
Gao Pidging. Ito po ang sidling. Isa po siya sa caretaker dito. Ito po siya.
30 anyos na ako dito, sabihin mo.
Gao, ilang taon ka na dito nagbabantay sa kagubatan na to?
Hindi kami nagbabantay.
Oh.
Nagtatanim lang.
Ah, nagtatanim pero part din po sila kasi ng Bantay Kalikasan.
<laughs> Nagtatanim. Nagtatanim lang kami.
Ah,
Nagtatanim lang kami kasi wala naman kaming titulo.
ah,
Wala lang kami, nagtatanim lang kami dito sa kagubatan.
okay.
Pero ang dito, bukod yung taniman ng kalikasan, bukod yung taniman namin. Mayroon kaming agreement, pagitan.
Okay. Pero sila kasi ang part ng ano dito, mga Bantay Kalikasan, mga sangkay. Dito po sa kagubatan na to, marami pa rin po kami makukuha dito ng mga likas na yaman na makakain dito. Pero dito kay Sangkay Pidyong, kung bibigyan niya kami mamaya ng mga saging, kung hindi naman, okay lang.
Kung mayroon mapipitas.
Kung meron mapipitas.
Kung mayroon mapipitas, mayroon.
Magpapaalam kami, guys.
Oo.
Pero kung wala, sorry naman.
Kung wala mapipitas, wala magawa.
Okay. Okay guys, samahan nyo kami muli sa aming paglalakbay patungo sa aming destinasyon. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat din.
Gao. Ihahatid pala kami ni Gao Pijong, si Sangkay Pijong. Ihahatid niya kami dito banda sa may sapa. Ito po.
Yan ang bawal.
Nagsasalita po ang aking sangkay na si Gao Pijong. Ihahatid niya kami sa sapa. Unang sapa pa lang yan guys ha, pero marami pa kami sapa na madadaanan. Ito po siya.
Madaming yata dito crab, gaya malinaw. Ah, ito lang.
Oo, kilala niya yun. Dito ba uso? Uy, nagkatubig na. Ito na. Simula na.
Tamis yan.
So guys, po. Naglalakbay pa rin po kami. Naglalakad pa rin kami.
Oo, mga kasangkay. Oh, pakitingnan nyo lang mabuti itong isang klase ng halamang ligaw. Ito ay isa sa mga species o pamilya ng mga luya o ginger. Wala siyang original na pinagmulan, kung hindi lahi lang siya. Ito po ay napakagandang bulaklak po nito kasi ito ay namumulaklak pa panahon ng tag-init. Ayaw kasi nito ng tag-ulan. Ngayon, kapag lumipas ang bulaklak nito, ang papalit nito ay ang kanyang mismong tangkay ng dahon, mga dahon. Pagmasdan nyo mabuti siya, mga kaibigan.
May tubig na pala itong dinaanan namin nung nakaraan ah. Siguro malalim na ulit muli sa pupuntahan natin yung destinasyon. May tubig na pala. Nakaraan mga sangkay, yung unang daan namin dito, wala pang tubig to dahil summer nga. Ngayon kasi nag-uulan na, kaya itong parting itong sapa na to, may tubig na. Pero yung pupuntahan natin doon, talagang may mga tubig doon. Doon hindi nawawalan. Sa mga sangkay, ito pong puno na ito, ito po ay puno ng kurutan. Ito pala guys, ay pag kayo ay nagkaroon pala na itong bunga nito, ay sa alamat, pagka kayo mayroon nito sa wallet, kayo po ay nagkakaroon ng taglay na anting-anting, yung parang hindi kayo tinatablan ng mga matatalas na bagay. Guys, hindi ako sigurado, pero sa amin kasi ito talagang, itong puno ng kurutan na to, eh, ito nga po yung kasabihan sa amin na may taglay nga itong anting-anting. Pero guys, nasa paniniwala nyo naman yan, sa akin ay konting kaalaman lang. Tara guys! Mga sangkay, malapit na pala kami sa venue namin kung saan kami manghuhuli ng talangka at mga hipon. Samahan nyo kami guys sa aming paglalakbay.
Kita niyo ba itong ligaw na itong halaman?
What?
Oh. Kung tawagin yan sa mga plantita, ito po ay pandakaki, pandakaki China. Ito po ay kuwan lang, native. Pero kung bibilihin natin po ito at ito ay mabubull out na sa kanyang pinagmumulan, o kaya mapaparami natin, mahal po ito. Ito pa mga kasangkay. Ito sa gubat, karaniwan lang tumutubo ito. Itong tinatawag na sa English ay mushroom. Ngayon po sa aming mga ano, ang nakatawag po namin dito ay banay-banay. Medyo may kakunatan po ito pagka ito'y natin niluto o ginulay. Pero talaga naman suwabe naman ang sarap nito.
Magkaiba yan sa lason, di ba?
Nandito na po kami sa aming destinasyon. Ito na po ang aming paghuhulihan ng talangka at hipon. Guys.
Hello guys! Gusto na ako pasingin. Hello? Lovely Babado. Nakatira po si Senior guys. Ako nga si Ivy, pamangkin ako ni Sangkay Levi. Nakahuli ako ng talangka malaki. Bye-bye. Pamangkin ko palang makulit.
Balon dito. Tita ko nga pala, saka tito ko, si Tita Gloria at si Tito Ben, guys. Gumagawa sila ng... Anong ginagawa niyo, Tita?
Balon.
Balon.
Para may makuha ang tubig.
Hirap walang tubig, guys.
Kaya mga sangkay, magluluto muna kami ng agahan namin dahil wala pa kami nahuhuli. Luto muna kami ng aming makakain. Mamaya na kami manghuhuli pagkatapos namin kumain. Sa ngayon guys, magluto muna kami. Mga sangkay, kain tayo. Mga sangkay, kakatapos lang namin kumain. Relax muna kami bago kami manghuli ng mga talangka at hipon. Guys, langoy-langoy muna kami. Siyempre, hindi mawawala ang bonding time.
Tayo manghuli.
Para saan yan, kuya?
Malayo pa ba dito yun? Mga sangkay. Nakakuha ng, ano nga palang tawag dito? Passion fruit.
Ano yan? Pinapas yung prutas.
Po ay
Super fresh.
Prutas dito sa kagubatan.
<laughs>
Back again, mga sangkay. Silipin ko lang ang aking mga kasama. Baka Huli na sila ng pating. Bukod sa talangka at hipon. Tara, samahan niyo ako. Oo. Natatanaw ko na sila. Ang aking mga kasamahan. Nandito na sila. What's up, mga sangkay? Ito na po kami, pauwi na po kami. Tapos na po ang aming paglalakbay.
Pa! Dito yan pa?
Tara na! Tara na, guys! Uwi na!
Man?
Sangkay Levi. Tama, mga sangkay. Nandito na po kami sa caretaker ng lugar na ito. Dito kami sa meeting place kung saan kami makakuha ng mga prutas na ipinaalam namin. Naantay lang namin yung mga kasama namin. Sa mga sangkay, pagod na.
Pwede ako upo dyan, teacher?
Oo, umupo ka lang hanggat gusto mo umupo, hanggat may naupuan ka, umupo ka lang.
Kaya po sa may
Yun yung kumpul-kumpul. Hindi na lalaki yan, ganyan na talaga yan.
May.
Lovely, alis dyan.
Sangkay, titikman po namin
Laban ako nakaraan eh.
Wait!
kung quality.
Ay! Suha!
Ang lasa, B-boy.
Ang sarap! Sarap naman kakain. Wala naman naman.
Mm.
Tinanggal pa to sa jacket ni Wawa. Hindi na pagtatanggal.
Ma, akin na yung bag ko.
Makatas.
Ma, akin na yung bag ko.
Hello mga sangkay, pauwi na kami. Sa mga nanonood pala ng aking video, ang aking channel, sana patuloy po ninyo akong subaybayan at suportahan. Please watch me and subscribe my channel.